Kaya ito tumatawag. Hello? Ano? Nasira yung isang hektaryang manggahan? Bakit? Paano nangyari yun? O sige, asikasuhin yan!
Paring Jerry,
Oh, paring Berto, anong balita?
nandyan ba si Mang Romeo?
Andyan pare. Kaso, parang may pupuntahan. Bakit?
May sadya kasi ako sa kanya.
Ganun ba pare? Saglit lang at tatawagin ko.
Saglit lang pare. Maraming maraming salamat pare. Ako na lang ang kakausap sa kanya.
Sige pare, ikaw ang bahala.
Sige pare.
Sige pare.
Mang Romeo, sandali.
O, Berto.
May gusto po sana akong sabihin sa inyo.
Ano yun? Pera na naman?
Opo sana. Alam nyo naman po ang nangyari sa pananim namin. Di po ba?
Yun na nga eh. Tapos magsasabi ka na naman ng pera?
Kung hindi naman po ako magpapatanim uli, wala pong kakainin ng pamilya ko. At hindi po ako makakabayad sa inyo.
<laughs> Nag-iisip ka ba? Matagal ka nang hindi nakakabayad sa akin. Puro partial na lang.
Alam naman po ninyo kung gaano kamura ang presyo ng palay. Ilang taon na pong halos hingin na nilang mga palay na binibinta namin. Pati kayo, halos malugmok kami sa mga utang dahil sa napakalaking pagpatong ng porsyento sa perang pinapautang nyo sa amin.
Oh, bakit ganyan ka makatingin?
Ah, uh, wala po.
Sige, bibigyan kita uli. Pero huli na ito. Hindi na ako magbibigay sa lahat ng hindi nakabayad sa akin. Kagaya mo, makabukid ka man o hindi.
Wala talaga kayong awa sa aming nangungutang na magbukid. Kung may iba lang kaming matatakbuhan, hindi kami lalapit sa inyo.
Pare,
Pare, kumusta yung pag-uusap niyo ni Mang Romeo? Narinig ko kasi, sinisigawan ka na naman ng matanda kanina. Wala talagang awa yung matandang yon.
talagang ganyan pare. Wala tayong magagawa. Kailangan eh.
Ang hirap ng kalagayan natin, no?
Sinabi mo pa. Kailan kaya tayo giginhawa?
Mukhang imposible na yan sinasabi mo, pare. Hanggat hindi gumaganda ang presyo ng palay, malabong makabangon tayong mga magsasaka. Idagdag mo pa ang mataas na tubo ng mga puhunan natin sa bukid at mahal na presyo ng abono at krudo, pati ang bayad sa nagtatanim.
Kung mayroon lang sana tayong matatakbuhang iba.
Sana naman maisip ni Tanda ang paghihirap natin. Napapagod na rin akong maging tauhan niya.
Ang tiyaga mo din sa ugali niya pare. Buti nakakatiis ka sa ganyang ugali niya.
Wala eh. Kailangan para sa pamilya ko.
Sana naman magkaroon na ng pagbabago sa presyo ng palay.
Sana nga pare. Sige pare, alis na ako.
Sige pare.
Berto,
Mang Romeo, kayo po pala.
napunta ako rito para singilin ka. Naabot na ng dalawang linggo yung palugit ko sa'yo.
Mang Romeo, kasi po,
Anong dahilan na naman, Berto? Pinagbigyan na kita pero anong ginawa mo? Sa pagkakataon na ito, dapat mo na akong mabayaran.
Mang Romeo, baka pwedeng humingi pa ako ng isang palugid. Kahit isang buwan pa.
Ay, naku, Berto. Nag-usap na tayo tungkol dyan. Nangako ka pa, di ba?
Mang Romeo, babayaran naman po kita pag nag-ani na ako. Pangako po, Mang Romeo. Babayaran kita agad.
Sige, Berto, pagbibigyan pa kita. Pero, huling pagkakataon mo na ito. Sige, aalis na ako. Jere! Jere! Jere!
Bakit po, Mang Romeo?
Di ba humihingi ka kanina ng pera? Pambili mo ng krudo at abuno?
Opo, Mang Romeo. Natutuyo na po kasi yung ating tanim at isasabay ko na yung pag-aabuno.
O sige, ito yung pera.
Sige po, Mang Romeo. Alis na po ako.
Sige, Jere.
Kuya Jerry! Kuya Jerry! Yung anak mo! Tinakbo sa ospital!
Ano? Saan ospital?
Sa Tarlac po, kuya. Tara po, samahan ko po kayo.
Tara! Mang Romeo,
O Jere, asan yung binili mo?
pasensya na, Mang Romeo. Tinakbo ko po kasi yung anak ko sa ospital.
Bakit? Anong nangyari? Ibig mong sabihin, ano yan, Jere? Cha-charge ko sa'yo yon.
Opo, Mang Romeo.
Ay naku, pati panggastos ng bukid, nadadali pa.
Kung pwede, Mang Romeo, hindi muna ako magtatrabaho. Kasi po, kailangan po ako ng anak ko.
Ano, Jerry? Paano ng bukid ko?
Mas kailangan po ako ng anak ko. Pasensya na po.
Paano na ito? Sirang-sira ng bukid ko. Anong nangyari? Kasalanan ko bang lahat? Ni wala akong mahanap na tao para mag-asikaso sa palayan ko.
Halos lahat sila ay ayaw akong tulungan. Tanging si Jerry lang ang nagtiyaga na magtrabaho para sa akin. Jerry! Jerry!
O Mang Romeo, kayo po pala. Tuloy po kayo.
Hindi na, Jerry. Maraming maraming salamat na lang. Gusto sana kitang kausapin.
Pasensya na po kayo, Mang Romeo, kung umalis po ako sa inyo. Kasi mas kailangan po ako ng anak ko. Galit po ba kayo?
Huwag kang mag-alala, Jerry. Naiintindihan kita. Pasensya ka na, Jerry. Sa mga inasal ko, di ko man lang napansin na napapabayaan ko na pala kayo. At sarili ko lang ang iniisip ko. Alam ko, naging masamang tao ako sa inyo. At sana, mapatawad mo ako, Jerry. Kaya ako napunta dito, nais ko sanang sabihin sa'yo na bumalik ka na sa bukid. Sana, Jerry, pumayag ka na. Kasi simula nung nawala ka na, ay maraming nasirang pananim. Kaya nagmamakaawa ako sa'yo, Jerry. Pangako, hindi na mauulit ang lahat.
Sige po, Mang Romeo. Babalik na po ako sa inyo.
Talaga, Jerry. Maraming maraming salamat.
Opo, babalik na po ako. Kasi po, gusto ko po kayong tulungan.
Maraming salamat, Jerry. Malaking utang na loob ko sa'yo. May kakilala ka bang makakasama mo sa pagbubukid?
Bakit po, Mang Romeo?
Oh, halin muna kayo. Magmerienda muna kayo. Oh, halin na kayo. Magmerienda muna kayo.
Maraming salamat po, Mang Romeo.
Salamat po.
O sige, ubusin nyo yan. Para sa inyo talaga yan.
Maraming salamat po, Mang Romeo.
Maraming salamat po, Mang Romeo.
Nako, Jerry. Kahit dyan man lang sana, makabawi ako sa inyo.
Maraming salamat po, Mang Romeo.
Maraming salamat din po, Mang Romeo. Dahil naintindihan nyo na yung kalagayan po namin.
Pasensya na din kayo. Kasi hindi ko naisip na katulad nyo din akong magsasaka na nangungutang at nalulugi din minsan. Mas naiintindihan ko na kayo ngayon dahil pinagdaanan ko na yan. Kaya patawarin nyo sana ako.
Huwag nyo na pong isipin yon, Mang Romeo. Ang mahalaga na naiintindihan nyo na kami.
Berto, Jerry, papasalamat ako sa inyo dahil nandito kayo para tulungan ako. Sa kabila ng nagawa ko sa inyo, ay nandito pa rin kayo nagtsatsaga sa akin. Pangako, di na maulit ang mga ginawa ko dati. Pagkos, ay tutulungan ko na kayo sa abot ng aking makakaya. Pangako. O sige, magmerienda na kayo.
Ito, Mang Romeo, tinapay.
Ito po, soft drinks po.
Salamat. Salamat, Berto.
Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal-tagal ko nang naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong G R four Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging makintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, eh ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan!